Pinahirapan at kinuryente umano ng isang opisyal ng barangay sa Quezon City ang tatlong menor de edad na nahuli raw niyang nagnanakaw ng mga tornilyo sa kanyang sasakyan. Depensa naman ng opisyal, imbento lang ang naturang reklamo. Carla Lim, ikwento mo.
Nag-face-to-face sa barangay ang tatlong menor de edad at ang XO ng Marilag QC na si Leotorio Endozo. Dinampot daw ni Endozo noong Sabado ang mga biktima na may edad 12, 13 at 15. Nahuli raw kasi niya ang tatlo na nagnanakaw ng tornilyo sa nakaparada niyang jeep. Pero imbes na i-turn over sa DSWD, si XO na raw ang nagparusa sa mga bata.
Pinagubad lang po. Titignan lang po kung may tato.
4 na oras daw silang pinaglinis sa plaza habang nakasubo sa bibig ang dinekwat daw na tornilyo. Pero ang pinakamalala ay nang dalhin daw sila sa banyo ng barangay at isa-isang kinuryente gamit ang stun gun.
Habang umiiyak po ako, nagmamakaawa na po ako, hindi pa rin ako tinigilan.
Sa XO lang po yung kumuryente sa amin. XO. Yung 110 po.
Una nang hinarap ng mga magulang ang XO pero sila pa raw ang sinermo na nito.
Sabi niya, kinukonsinti ko daw ng mga anak ko. Hindi namin kinukonsinti ang anak ko.
Itinanggi naman ni XO ang mga bintang sa kanya.
Para wala problema dahil baka po gawa-gawa na rin po yan, ipa-medical na po. At harapin ko naman po yung kaso.
Tututukan na raw ng barangay ang reklamo. Nakatakda na na magsampa ng formal na reklamo ang Akap Bata Party List habang ang pamunuan naman ng Barangay Marilag ay bubuo ng sarili nilang investigating committee na siyang tututok sa kaso upang malaman kung dapat nga bang suspindihin o i-dismiss ang kanilang tauhan. Carla Lim, News 5.